Kuna maninay. Eh, kastoy man latta dito yan Manilan anamata puro kasamsama kamo latta te ay ayang ko dito yan.
Ape, agluklukso ka man
Puro puro me green ti makita, puro me kayo kada sabsabaan amom amom ti amok dito'y Manila.
Apay tamom ka.
Building nga nagdadakkalan. Tapos kit nakadado.
Ah, magtagalog ka daw kasi nasa Manila ka na.
Ha?
Magtagalog ka daw kasi ma- nasa Manila ka na.
Magtagalog ako?
Oo.
Hindi nila maintindihan ang Ilocano dito.
Hindi.
Kunak sabi ko sa'yo na naman eh. Sabi, sabi ko sa'yo na naman.
Oh, yung kunak manin. Oh.
Akala ko dito maraming building, maraming sasakyan, may train, may eroplano.
Oh.
Ano ba naman to, saging? Oh, tignan mo tong saging oh. Sawang-sawa na ako ng saging dun sa probinsya. Pinaglilingdan lang ng kimot ko to magtaki dun sa banbantay oh. Ganyan oh. Tapos pinang-iilo ko yung mga bulong-bulong nito.
Ay, Tagalog may kunak manin.
Sabi ko na naman sa'yo eh. Ang gusto ko sana, yung magandang view.
Oh.
Eh ano ba naman tong view na to? Puro kasabsabaan naman. Puro naman, ay, ang akala ko sa man.
Eh, nandito tayo sa titirahan namin eh.
Ha?
Mamaya, ipapasyal kita sa B G C, uh, Binis,
Eh. Anong B G C? Anong meaning ng B G C?
B G C, Baak Group Company.
Company? Mm-hmm. Andun na naman si Ronald Vlog ko na maninay.
<laughs>
Ay, dami pang manok. Ang ingay-ingay dito.
Hindi, itagalog mo yung kunak maninin.
Ay, sabi ko na naman sa'yo eh. Sabi ko, gusto ko sana, ano eh, yung, yung mag-travel-travel tayo. Kaso pagmulat ng aking mga magagandang mata, eh, eh puro puno naman, oh, puro puno. Yan, yan. Dami-dami pang manok na, kwan. Yan, yan, mga kalapate. Mga ganyan, oh. Puro in fairness, ah, medyo ano dito, ah. Medyo malalaki yung mga bahay.
<laughs> Malaki bahay dito.
Medyo malalaki.
Ah, sige, mamaya-maya, mag-relax ka muna. Tapos dadalhin kita sa pasyalan dito sa Manila.
Manila.
Ah,
Oh, gusto ko yung roller coaster, yung mga, ano, mga, uh, basta, basta, marami silang aabangan.
marami, basta marami.
Oo.
Ah, wag ka muna dyan.
Ha?
Wag ka muna dyan.
Naninibago ako dito eh. Parang hindi ko kalupaan dito ah.
Kuna, kuna ako sa'yo eh.
Kuna ko sa'yo. Talaga ah. Ipapasyal mo ako dito sa Manila.
Oh, ipapasyal kita dito.
Hmm.
Eh dito marami, may mga mangga. Ayun oh. Alam mo yung mga mangga marami dyan.
Mm.
Huwag kang kukuha dyan.
Hindi atin yan?
Hindi atin yan.
Ay, ba't dun sa baryo eh, purdot-purdot ka lang ng ganon. Tapos kakainin mo na.
Ay, iba dito. Papalsiitan ka dito.
Bawal magnakaw dito?
Oh, sabi ko na naman sa'yo eh.
Sabi ko sa'yo eh, yung sa baryo yan eh, kwan lang yan, nalalaglag lang yan.
<laughs>
Pinapadik-padikan lang namin yan, pinapakain ng baboy yan. <laughs> Oh, dito, papalsitan ka dito talaga dito.
Oh, papalsiitan ka dito.
Ang, ang sarap pa naman yun oh, mga Indian-Indian mango ata yun eh.